Primera kontrabida ng pelikulang Pilipino. Yan ang turing kay Miss Bella Flores. Siya ang nagbigay ningning at kulay bilang kontrabida sa iba't ibang obra sa Pinilakang Tabing. Nagsimula ang makulay niyang karera sa showbiz noong dekada singkwenta.
At ngayong araw po ang ikawalumpu't apat na kaarawan ni Miss Bella. Sa anim na dekada niya sa showbiz, isa na siyang icon of Philippine cinema. Walang duda.
Mm-hmm. Walang kaduda-duda at makakasama natin ngayong umaga ang kaisa-isang anak ni Miss Bella Flores o Medina Dancel sa tunay na buhay. Walang iba kundi si Miss Ruby Rose Arcilla. Magandang umaga po, Miss Ruby.
Good morning po.
Good morning po. Good
At
Mm-hmm.
morning po.
syempre, makakwentuhan din natin ang apo ni Bella Flores na si Jessica Rose Arcilla. Good morning, Jessica.
Good morning po.
Morning, Jessica.
Good morning po.
Unang-una siguro, alamin natin kung ano, uh, kumusta na ho ang lagay ni Miss Bella Flores.
Um, well, I would say na stable siya. Thank you sa team ng doctors niya. Uh, round the clock silang nagmo-monitor. Um, although we had several um, tests. You know, we had the M R I, echogram, uh, C T scan, marami po, just to make sure na hindi na maulit yung kanyang uh, episode sa stroke niya.
Mm-hmm, mm-hmm.
Mm-mm.
Ah, ah. Nagkakausap ba kayo ng lola mo?
Um, dati po, pero ngayon medyo dumidilit na lang po siya ngayon. So,
Mm-hmm.
Alam ko,
yun na lang po.
Mm-hmm.
Jessica, sa Amerika ka lumaki, ano?
Yes po, yes po.
Mm-hmm.
Pero ano ba yung makukwento mo mga fond memories mo na, na bahagi sa'yo ng iyong uh, lola?
Uh, well, when she came with us to the States, um, we went around uh, the States.
Shopping.
Yes, we went shopping. We went to, we went on a cruise, and we went to Mexico also.
Mm-hmm.
Mm.
So, ayun, nag, nag-bonding kami dun sa, oh, Hawaii din.
Mm-hmm.
Kasi kilala siyang ano eh, kontrabida eh, di ba?
Mm-hmm.
Matara, yung talaga nakakatakot, o talaga effective.
Napaka-effective. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Pero sa pamilya niyo ba, ganun din siya? As in, yung pagdidisiplina niya halimbawa sa anak at sa apo, ganun din po ba?
Oo, si... Sa apo, oh. Eh, din, dinidilatan ka rin ba niya ng mata? Di ba? Kasi isa sa mga ano niya, eh, yung mga kung paano niya ginagampanan yung kanyang facial expression niya.
Hmm. Oo eh. Meron ba? Mga facial expression niya talagang matatakot ka eh.
Mm.
I would say may mga times na <laughs> nadadala niya sa bahay, of course.
Mm-mm.
Uh, bilang nag-iisang anak, uh, I was really well protected. Um, ako ang apple of her eye, literally speaking.
Mm-hmm.
And when I was growing up, uh, as a child, she would always be there kahit na nag- nag-shooting siya.
Mm-mm.
Uh, she would take breaks and di nila alam na tumatakbo pala sa eskwelahan yon para <clears throat> pakainin ako ng lunch, mga ganyan, palitan yung ano ko, uh, uniform ko kasi basa. So, para sa akin, she was a mom, you know.
Talagang ulirang ina.
Talagang mom siya.
Mm-mm.
And then, During weekdays, I lived in Sampaguita Pictures gra- grounds. Doon ako lumaki.
Oo, kasama
Mm-hmm.
<laughs> I was going around the grounds and pag napapanood ko siya na nagmamaldita, na, na pinapalo yung mga bata, na sabi ko, hmm, yeah, but as a child, sabi ko, I was just amused.
ka. Mm. Habang nagtitake na.
Now that I'm grown up, sabi ko talaga naman palang artista lang ang nanay ko. <laughs> Sabi ko ganyan.
Hindi ka naman natakot ng mga panahong yon?
Ganon din po. Ganon din po sa akin.
Siya.
Halimbawa, dumating ba sa punto na, siyempre, napag, napagalitan ka or napagsabihan ka, paano niya sinasabi sa'yo yun?
Oo.
Hindi ba yung, Jessica?
Meron ba?
Oh, so, parang tinatanong ko meron ba dahil
<laughs> Oo.
Meron ba?
wala
Wala.
Wala, wala,
wala.
Wala po ata eh.
wala na. Nag-mellow down na sa kanya talaga.
Yeah.
Ah, okay.
So more on you po.
Mm.
More on me.
While, while Mom was
<laughs>
<laughs> Oo.
growing up po siguro.
Mm, mm, mm.
Yaka height yun ng kanyang career eh, di ba?
Mm, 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 mm.
So, pero ngayon, after a while, marami na siya naging role na iba-iba. Nagmadre na siya,
Oo.
Na comedy.
nag-comedy na siya. So, naiba na yung kanyang uh, outlook.
Mm,
Kaya medyo ano na kami ngayon.
Pero pinapaliwanag niyo po ba yung paraan ng pagdidisiplina, pagdidisiplina niya po sa inyo?
Ah, actually, nung time na yon, ah, basta pag ano, oh, hindi ka pwedeng lumabas, hindi ka pwedeng ganyan. Eh, you know, you don't answer back. You just say,
mm.
Mm-hmm.
opo, ganun lang.
<laughs> Pagka merong
Mm.
<laughs> Kasi sabi niya, may trabaho ako.
ano, ibang, ah, yung ibang tao magtatanong sa inyo, ang nanay mo ba ganun din sa totoong buhay?
<laughs> Ganun.
May marami nagtatanong.
Ay, nako. Yes, marami po.
Mm-mm.
Marami naman po.
Mayroon pang, how is it like na maging artista ng Bel, maging anak ng Bella Flores?
Mag-anak na. Oo.
Um, ang sinasabi ko lang po is, first of all, I'm really uh, surprised na upon this time, marami po nagmamahal sa kanya. Ah, hindi ko po akalain na ganun po ang ina ko na nangyari sa, sa Philippine Cinema Entertainment.
Mm-hmm.
At ah, nung maliit po ako, ah, para sa akin, it was just a job for her. Um, but I really loved seeing what she's doing. And now, na-appreciate ko po lahat ng oras na ginugol niya po sa kanyang pag-aartista.
Mm-mm.
Minahal niya po ang kanyang trabaho.
Mm-mm.
At uh, syempre, parang inspirasyon talaga siya, no, ng uh, karamihan sa mga kontrabida ngayon. Talagang uh, benchmark, kumbaga. Diba?
May, eh, eh, ang tanong eh, meron na, meron bang, meron na kayo nakitang sumusunod sa ya, ya, yapak niya?
Sa yapak niya.
Meron?
Well, um, siguro po eh, ang mga kontrabida ngayon, man, ma- ma- marami rin po magagaling.
Mm-mm.
Ah, <clears throat> hindi po naman po ako para mag-compare, but ah, kung ang ina ko po ay naging role model nila, sana po ay naging inspirasyon siya sa
Mm. Mm-mm.
Mm-mm.
mga gustong maging ah, character actress.
Mm-mm.
So, Miss Ruby, nasa hospital pa po si Miss Bella ngayon. How do you plan to celebrate her birthday po?
Well, first of all, happy birthday, Mama!
Mm-hmm.
<laughs> Alam ko na we were confident na abutin mo tong araw na ito.
Yes.
And uh, ang gusto ko lang pong sanang gawin para sa kanya is The traditional magpansit, you know, po, for long life.
Mm.
Can you imagine that? I know it's cliche, but uh, we have to do it.
Oo.
And uh, we will offer prayers for her.
Mm-hmm.
Uh, and um, kung sino po ang dadalaw at makakagreet sa kanya, we will welcome them. And we hope na they will join us in celebrating this day.
Mm-mm. Ikaw, Jessica, meron kang message for your lola?
Uh,
Um, well, happy birthday, Ma. Mama po yung tawag ko sa kanya.
Tawag mo sa kanya.
<laughs> Uh, happy birthday po, Ma.
Mm-mm.
I love you po and pagaling ka po.
Mm-mm.
Happy birthday.
Pa- paano kanya pinapamper as apo? Solong apo ba ito?
Mm-mm. Mm.
um, meron po akong sa U S, but they're all grown up and
Merong
Oh, so,
have
Grown up. Ako na lang po natira.
pin- ay, ikaw na lang pinakabata.
<laughs> Ah, bunso.
Paano kanya, oo, paano kanya pinapamper?
bunso.
<laughs>
Hmm, paano ba? Um,
Ah.
food.
pag nasa bahay, ayun, nag-o-offer ng food.
Mm-hmm.
Puro food talaga.
Oo, <laughs> puro food
Puro food
Oo.
talaga
talaga?
Ano yung
eh.
Oh.
paborito niyang iluto para sa inyo?
Mm.
Ay, kare-kare.
Ah,
<laughs>
Oo, yun ang pinaka-favorite niya.
okay.
Oo.
Mm-mm.
Yes.
At ah, talagang gustong-gusto niyo rin yung kare-kare niyo.
Yes, of course. Ang sarap po ng luto ni Mama.
Mm-mm.
Sa paanong paraan ka naman niya na-impluwensyahan?
Paano na-impluwensyahan?
Mm-mm.
Paano?
Mm.
Um, yung pagka-caring sa family,
<laughs>
Mm-hmm.
Yeah.
um, pagka-God-fearing, yun po. Very, very reli- religyosa. Yes,
Relihiyosa siya.
Religious.
Mm.
si, si Mama.
Oo.
Ayun po.
So just like your mama, may marami ding nagtatanong sa'yo na, asan yung itsura ng lola mo, no?
Opo, kasi nung nasa States po ako, hindi ko pa siya na-meet noon.
Mm.
So, marami nagtatanong sa akin kung, kung paano talaga siya.
Mm. <laughs>
Nung bata po ako, ah, natatakot ako.
Sa kanya, oo.
Kasi syempre, yung mga role niya, inaapi niya yung mga bata, yung mga ganun, nag, natag- nagtataray.
Mm-mm.
Oo.
So, nung na, finally na-meet ko siya, nakasama namin siya sa bahay, sinabi ko, hindi naman pala ganun siya talaga sa, ba- ah, sa totoong buhay. <laughs> Yun.
Galing mo
Mm-mm.
Kasi, pag,
Tagalog, no?
Talagang roles that
<laughs>
ah, galing, oo.
they just have to play, no?
Mm.
Mga roles lang talaga na
Yes, art
Oo.
kailangan.
artista lang pala si Mama.
Mm.
Oo, kasi pag napanood mo si Bella Flores talaga doon sa mga mga pelikula niya, di ba? Parang matatakot ka talaga, di ba?
Matatakot ka, magagalit ka rin, gusto mo maghiganti.
<laughs> Magagal.
Pag halimbawa nakita mo sa labas, yung
Opo,
Opo.
siguro yung mga medyo ah,
yes.
May, oh, may mga ganun bang
older ones, no?
Oh, yes.
na nasa labas kayo kasama mo si mami mo, tapos sasabihin, hmm, taray naman yan,
Yes.
O kaya baka sig- sinisigawan pa dahil
ganon.
Well,
sa galit.
Ah, ikaw ha, mang-aapi ka, ganon.
actually, nung, nung pag meron mga first uh, screening days, no? In the past, nandun ang mga artista, no? Or premiere tawag nila doon. Ang Sampaguita Stars nandun sa harapan. Tapos yung mga real public nandun. Same.
Mm-mm, mm-mm.
Same audience sila. Maririnig mo talaga, ano ba yan? Ang taray-taray naman. Naku, suntukin mo nga yan. Gaganyan silang ganyan. So, kami, ako naman, you know, I was just like, no, sabi ko, baka mamaya magalit sila kay mama.
Oo.
I was, I was
Oo.
Pero very
smaller then.
Yeah.
protective din po kayo of your mom na talagang halimbawa pag may naririnig kayong ganyan, nagagalit din ba kayo sa kanya, sa kanila or
Oh, very. Ah, hindi naman. We, we, we're just trying to be nice to tell them, naku, pasensya na po kayo at yung nakikita nyo ay hindi siya, siya totoo yon, nag-artista lang.
<laughs> Oo. Oo.
And I'm glad na Effective pala siya.
Eh, bakit hindi kayo nag-artista?
Oo, sabi niyo po lagi kayong nandun sa Sampaguita Grounds noon.
<laughs> Hindi ba kayo na, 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 na sabihan na, oh, ikaw na, ikaw na sumunod sa yapak ng nanay mo?
Well, uh, totoo po yon and I'm uh, medyo ma, ano, malungkot po ako at hindi nangyari yon. Uh, ang problema po, when I was growing up, I studied in a, in a Catholic school.
Mm.
Exclusive.
Eh, bawal po. Yeah, Saint Teresa's College.
Mm-hmm.
Yes.
Oh, yeah.
Uh, bawal po sa amin na lumalabas sa T V. So, medyo nasuppress ako.
Mm-mm.
But late seventies, I started acting when I was grown already. And, uh, you know, here with, uh, you know, Connie Reyes, mga ganyan po, kasama ko sa...
Mm-mm.
So, I acted before I left for the U S, which was in nineteen eighties.
Mm.
Yeah.
Okay.
Ah, pero hindi na po ninyo pinursue.
So, hindi na na-pursue.
I, well, now I'm back. Uh, thanks to G M A, I have a, <laughs> a few series here that coming.
Ah, ah, so may mga ano, ah, ano yung ano, anong mga binibigay sa inyong role?
Yes. Well, nag-guest na ako sa Aso ni San Roque, uh, Sana Ikaw Na Nga.
Ah, okay. Mm-mm. Mm.
And uh, I have one coming up uh, that will uh, still show in March.
Ah, kung sakali magtutuloy-tuloy yung ano niyo sa showbiz, gusto niyo bang ganun din ang uh, sundan ninyong role niyo?
Ang role. <laughs>
Ang typecast ka na kontrabida rin, kaya ba?
Of course, kaya. And of course, uh, I think uh, I have to continue the legacy.
Oo, oo.
You learned well from your mom.
Yes, I did.
Mm.
<laughs>
Oo.
I have to continue the legacy through me as the only child, through my uh, daughter here, Jessica,
Mm-hmm.
Mm.
as the apo na, na is now in the Philippines and, uh, of course, wants to uh, invade the entertainment uh,
Oh,
Oo.
industry din, ano?
oo.
Of course.
Nako, malapit na ba?
Mm.
Nakita niya, nakita niya kung saan ang anong mundo ng lola niya.
Sana po, sana.
Oo, at, at handa ka na rin sa uh, pasukin
Mm-mm.
Handa, handa naman po.
ito.
<laughs> Hina.
Tapos hinahanda ko rin yung sarili ko.
Gusto mo rin kontrabida rin?
Um, actually, more of a singer po ako eh. <laughs> So,
Ah, okay.
Oh, that's good.
Aba,
pero pwede rin acting, pero more of singing po ako.
Parinig naman.
singing.
<laughs> Kahit konti.
Sample nga. Sige, sample ng...
Pwede, ano, happy birthday na lang.
Ah, sige. Happy birthday to Mama.
Okay. To Ma. Happy birthday to you.
Wow, ganda.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Happy
Nice.
Wow, ang ganda naman ng
birthday, Lola.
Love you po.
kanta, oh. Siguro final message natin, Miss Ruby, para po, well, sa inyong mami na nag, nagba-birthday.
Oo. Nagsa-celebrate ng kanyang birthday today.
Well, first of all po, nagpapasalamat po ako sa Diyos na umabot pa si Ma'am na ganitong araw, na this is her eighty-fourth birthday. Salamat po sa lahat na nagmahal sa kanya, nagmamahal sa kanya, sa mga tumulong sa kanya at sa mga tutulong pa. Uh, from the bottom of our hearts, my family, Jessica, my husband Jesse, we're here, uh, of course, to uh, support my mom.
Uh, and uh, thank everybody that have shown their love and support. Maraming salamat po sa inyong lahat. We really appreciate your presence, your prayers, your help, and we hope that uh, uh, sa in- magkaroon po kayo ng indulhensya galing po sa itaas.
Okay, maraming salamat.
Mm, and of course, we will continue to pray for her.
Ruby.
Salamat
Yes,
Jessica, ikaw,
po.
thank you.
Salamat po.
final message mo for your lola, for your mama.
Um, for Ma, ayun, I love you po.
Mama.
Pagaling ka po. Um, salamat po sa lahat na tumutulong po sa amin. Um, God bless po sa inyong lahat.
Okay, maraming salamat po, Miss Ruby Rose Arcilla at syempre kay Jessica Rose Arcilla para po sa
Mm-hmm.
Thank you.
pakikig, pakipagkapihan at kwentuhan niyo sa amin ngayong umaga.
Thank you so much. Happy birthday kay Miss Bella Flores.
Ayan. Para sa ating history lessons today, alamin ang ilang malalamang impormasyon tungkol sa lungsod ng Caloocan.
Mm-hmm. At sariwain natin yan sa pagbabalik ng Kape at Balita.
Sa Kape at Balita.